Ngayon po ang pangalawang araw ng pagpapatupad ng N C A P ng M M D A. May report ang aming kasamang si Bernard Ferrer live. Rise and Shine, Bernard.
Audrey, patuloy ang pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o N C A P ng M M D A, pero kapansin-pansin naman ang maluwag na daloy ng mga sasakyan dito sa bahagi ng EDSA Pasay, bagamat rush hour na sa mga oras na ito. Sa unang araw ng pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o N C A P, umabot sa one thousand one hundred twelve na motoristang naitalang lumabag sa batas trapiko. Karamihan sa mga naitalang paglabag ay may kaugnayan sa hindi pagsunod sa mga traffic sign at illegal na pagdaan sa EDSA busway. Ang N C A P ay sistemang ginagamit sa panghuhuli ng mga paglabag sa batas trapiko sa pamamagitan ng uh, kuha mula sa closed-circuit television o C C T V cameras na nakaistasyon sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila na nasa ilalim ng jurisdiksyon ng M M D A. Sakop ng N C A P ang mga circumferential at radial roads sa Metro Manila tulad ng EDSA at uh, C five. Inanunsyo naman ng M M D A ang pagpapatupad ng odd-even scheme simula June sixteen upang mapababa ang bilang ng mga sasakyang dumaraan sa EDSA, lalo na kapag nagsimula ang EDSA rebuild. Ayon kay M M D A Chairman Romando Artes, ang mga sasakyang may plakang nagtatapos sa one, three, five, seven at nine ay hindi papayagang dumaan sa EDSA tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes. Samantala, ang mga plakang nagtatapos naman sa zero, two, four, six at eight ay hindi papayagang bumiyahe tuwing Martes, Huwebes at Sabado. Walang ipatutupad na scheme tuwing Linggo. Pansamantalang rin uh, gagawing walang bayad ang ilang bahagi ng Skyway Stage three na dumaraan sa EDSA habang isinasagawa ang proyekto. Ipagbabawal din ang pagdaan ng uh, provincial buses, truck at iba pang malalaking sasakyan sa EDSA, maliban na lamang mula alas diyes ng gabi hanggang alas singko ng umaga. Magsasagawa rin ng M M D A ng araw-araw na clearing operations sa mga mabuhay lane na magsisilbing alternatibong ruta sa Metro Manila. Plano rin ng M M D A na muling ipatupad ang eksklusibong linya para sa mga motorsiklo sa EDSA upang mabawasan ang aksidente at trapiko dulot ng madalas na paglipat ng lane ng mga rider. Bukod dito ay pagbabawal din ang pagdaan ng motorsiklo sa mga overpass at underpass sa kahabaan ng EDSA. Samantala, inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang isang linggong dry run ng lahat ng bagong patakaran. Magsisimula ang EDSA rebuild sa June thirteen at inaasahang matatapos ang buong, uh, buong proyekto pagsapit ng taong twenty twenty-seven. Audrey, sa kasalukuyan mabilis pa ang daloy ng mga sasakyan dito sa bahagi ng uh, EDSA Pasay. Partikular ang mga papunta sa direksyon ng uh, Macapagal Boulevard at Pasay Rotonda. Paalala sa ating mga motorista, bawal ang mga plaka nagtatapos sa numerong three at four ngayong uh, Miyerkules mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.